Angkla. Sa gitna ng pagsubok at maraming katanungan, tanging sandigan ang dakilang angkla. Programang hatid ay kaliwanagan sa kasalukuyang panahon. Angkla.
Ikaw ang angkla ng aming buhay, tanging ikaw lamang, O Jesus.
Kamakailan, binugbog ng apat na grade 8 students ang isang 9 na taong gulang na grade 3 student sa Maria Cristina Falls Elementary School sa Iligan City. Pauwi na ang biktima ng tambangan ng mga suspek. Kritikal ang naging kalagayan ng biktima na nakomatos pa. Na-confine siya sa ICU ng Northern Mindanao Medical Center sa Cagayan de Oro City. Nahuli naman ng mga pulis ang mga bumugbog sa kanya. Sinasabing nalaman lang sa social media ng officer in charge ng paaralan ang pangyayari sapagkat dumadalo sila sa isang seminar nang maganap ang insidente ng bullying. Nagpahayag naman ng pagkabahala si Senator Win Gatchalian, chairperson ng Senate Basic Education Committee sa naturang pangyayari, lalo na at mga high school students ang sangkot dito. Ayon pa kay Gatchalian, it seems that the violence our students are capable of committing at a young age is getting worse and worse. Pabata ng pabata ang sinasabing nakakagawa ng ganitong mga bayolenteng gawain. Ayon sa Anti-Bullying Act of 2013, ang bullying ay ang malubha o paulit-ulit na pananakit. Ito ay hindi lamang pisikal, kundi emosyonal na pananakit sa isang tao. Ito ay nagdudulot ng matinding takot sa biktima. Maari din itong gawin sa pamamagitan ng social media. Ang issue ng bullying ay perennial o pangmatagalang problema na sa mga paaralan sa ating bansa, lalo na sa Metro Manila. Ito ay sa kabila ng mga kasalukuyang policies at mga pagsisikap na bigyang proteksyon ang mga estudyante laban sa bullying.
E tayo nga ang tinuturing na bullying capital of the world. Bullying capital of the world. Ayon sa Year 2 report ng Second Congressional Commission on Education o EDCOM 2, bullying continues to be a silent and persistent issue in basic education, with the country ranking as the bullying capital of the world due to the high prevalence of bullying reported by students. Batay sa 2018 Program for International Student Assessment o PISA, 65% ng mga grade 10 students ang ilang beses na nakaranas ng bullying sa loob ng isang buwan. 40% sa mga ito ang nakaranas ng bullying minsan sa isang linggo o higit pa. Ito na ang pinakamataas sa lahat ng mga bansang kasama sa naturang assessment. Bagamat may sinasabing bahagyang pagbaba batay sa 2022 PISA, lumalabas na isa sa bawat tatlong estudyante, 1 out of 3, ang dumaranas pa rin ng bullying sa bawat linggo. Ayon sa EDCOM 2, this is about 43% of girls and 53% of boys in the Philippines encounter bullying incidents multiple times a month. Halos kalahati ng mga estudyante ang nakakaranas ng paulit-ulit na bullying sa loob ng isang buwan. E mabagal pa sa kuhol ang usad ng pagresolba sa mga kaso ng bullying. Ayon sa mga datos ng Learner Rights and Protection Office ng Department of Education o DepEd, mula November 2022 hanggang July 2024, 11% 11% o 38 lamang mula sa 339 na mga kaso ng bullying. 38 lang mula sa 339 na mga kaso ng bullying ang kanilang naresolba. Ngunit ito ay ang mga kaso lamang na naire-report sa DepEd. Depende pa ito sa reporting mechanism ng mga paaralan. Ayon sa EDCOM, this disparity may not necessarily reflect actual differences in the incidence of bullying, but rather the effectiveness of the reporting mechanisms in place. It suggests that some regions may have more robust reporting systems, while others may need improvement to ensure that all cases are accurately reported and addressed. Lumalabas na marami pang mga naganap na bullying na hindi na nai-report. Underreported talaga ang mga kaso ng bullying. Ayon nga sa datos ng DepEd, mula nga nang naisabatas ang anti-bullying law noong 2013 hanggang 2018, the number of reported bullying cases surged from 1,158 to 20,172. From 1,158 to 20,172. Inamin din ng DepEd na ang mga datos na ito na nagmula sa mga divisions office nila remains unverified. Remains unverified. Hindi pa beripikado ang mga bilang na ito. Ayon kay Congressman Roman Romulo, co-chairperson ng EDCOM 2, the law was passed in 2013. From then until 2023, bakit hindi na-identify yung reporting issues? Maliwanag naman yung batas. DepEd knew the responsibilities that they had. Why did it take this long to implement the law?
Yan ang pahayag ni Congressman Romulo. Isipin na lang natin kung ilan talaga ang mga biktima, kung gaano karami talaga ang mga biktima na nanahimik na lang at hindi na nagsumbong. Dagdag pa ni Romulo, kahit na matagal na yung batas, sa totoo, noong 2023 lang talaga natutukan ng DepEd by creating an ad hoc office and by asking for personnel. So right now, we don't actually know the depth of the problem, yung dimensions ng problema ng bullying. Kasi 2023 lang pala naumpisahan yung Learners' Rights Protection Office. Yan ang dagdag na pahayag ni Congressman Romulo. Isa pa sa mga nagpapalala ng problema sa bullying sa ating mga paaralan ay ang kakulangan ng guidance counselors. Lumalabas na mayroon lang isang guidance counselor para sa 14,000 mga estudyante. One counselor for 14,000 students. Samantalang dapat ay mayroong isang guidance counselor sa bawat 500 estudyante. One counselor for every 500 students. E ang global standard, isang guidance counselor sa bawat 250 estudyante. One counselor for every 250 students. Subalit, 300 lang, 300 lang ang nagtatapos ng master's degree programs in guidance and counseling taon-taon dito sa atin. May halos 5,000 vacancies, 5,000 para sa guidance counselor sa DepEd. Kaya ayon kay Education Secretary Sonny Angara, aabutin ng hanggang 14 na taon, 14 na taon bago mapunan ang shortage natin sa mga guidance counselors. Ang kakulangan sa guidance counselor ang isa sa sinasabing dahilan sa paglala ng bullying sa ating mga paaralan.
Dagdag pa dito, lalong lumalala ang problema dahil may nagaganap na din na cyberbullying. Cyberbullying sa mga kabataan sa social media. Ayon kay Dr. Delia Belleza, professor ng psychology sa University of San Carlos, we have less control over what children click and who they interact with online. We have less control over what children click and who they interact with online. Yan ang pahayag ni Dr. Belleza. At nagbabala pa siya na hindi nadedetect ng traditional monitoring system ng mga paaralan ang cyberbullying at ang social media activities ng mga estudyante. Ayon pa sa Anti-Bullying Act of 2013, lahat ng mga public at private schools ay dapat na magkaroon ng Anti-Bullying Committee. Anti-Bullying Committee na binubuo ng mga guro, mga magulang, mga estudyante at ng mga community representatives. Paglabag sa batas ang kawalan ng naturang komite sa isang paaralan. Subalit ayon sa isinagawang review ng DepEd sa mahigit sa 3,000 mga paaralan, lumalabas na mga 900 lang na public schools ang may anti-bullying committee. Inamin ni Secretary Angara, despite the law being there for over a decade, not all schools are implementing it. That's why we're really focusing now on making sure every public school has a committee in place to deal with this. Yan ang pahayag ni Secretary Angara. Kaya kamakailan, pinirmahan ni Secretary Angara ang mas mahigpit na revised implementing rules and regulations ng Anti-Bullying Act of 2013.
Layon nito ang pag-a-adopt ng lahat ng mga paaralan, pribado man o public school, ng standardized anti-bullying policies. At binibigyan nito ng mas malinaw na papel at kapangyarihan ang mga guro, mga magulang at mga pinuno ng paaralan. Hindi natin maaring sabihin na hindi natin ito problema. Kahit na wala tayong anak na nag-aaral sa elementary o high school, apektado tayong lahat. Apektado tayong lahat ng laganap na bullying sa ating bansa. Ayon sa Philippine Institute for Development Studies, 20 bilyong piso, 20 bilyong piso ang nawawala sa atin taon-taon dahil sa mga talamak na kaso ng bullying sa ating bansa. 20 bilyong piso. Ito ay katumbas ng kabuuang budget ng DepEd para sa mga textbooks at computerization budget sa taong 2024. Ito din ang dahilan kung bakit kasama sa mga kulelat na bansa ang Pilipinas. Isa tayo sa mga kulelat pagdating sa reading, math, and science proficiency. Ngunit lumalabas na, kumbaga, tip of the iceberg lang ang nagaganap na mga bullying sa ating mga paaralan. Parang lumalabas, sintomas lang ito. Hindi pa ito ang sakit. Sinasabing may kaugnayan ang bullying sa paaralan sa nagaganap na bullying sa tahanan. May kaugnayan ang bullying sa paaralan sa nagaganap na bullying sa tahanan. Ayon kay Dr. Alejandro Herin, Policy Advisor ng University of San Carlos, physical bullying, especially from adults and parents, has expected negative effects on schooling outcomes. Physical bullying, especially from adults and parents, has expected negative effects on schooling outcomes. Yan ay ayon kay Dr. Herin.
Ayon pa sa pag-aaral ng Philippine Institute for Development Studies, witnessing violence at home was strongly linked to higher bullying victimization and poorer academic performance. Ang pagkakaroon ng pananakit sa tahanan ay malaki ang kaugnayan sa mataas na pambubuli at mahinang grado. Kailangan ding harapin ang problema sa tahanan ng mga batang nabubuli at mga batang nambubuli. Dito natin makikita na malaki ang papel na ginagampanan ng mga magulang upang mapigilan o mabawasan man lang ang bullying sa ating mga paaralan. Ayon sa Ephesians chapter 6, verse 4, babasahin ko sa Ang Biblia 2001 edition, at mga ama, huwag ninyong ibunsod sa galit ang inyong mga anak, kundi akayin ninyo sila sa pagsasanay at pangaral ng Panginoon. Mga ama, huwag ninyong ibunsod sa galit ang inyong mga anak, huwag ninyong ibuyo sa paghimagsik, kundi akayin ninyo sila sa pagsasanay at pangaral ng Panginoon. Kapag hindi natin naakay ang ating mga anak sa Panginoon, hindi lang sila nabubuyo sa paghihimagsik, hindi lang sila nabubunsod sa galit laban sa atin na kanilang mga magulang, kundi na ibubuhos din nila ang kanilang galit sa kanilang mga kaklase. Kaya nga, nagkakaroon ng bullying sa mga paaralan. Ang nabubuli sa tahanan ay nagiging bully sa paaralan. Ang nabubuli ay nagiging bully. Huwag tayo maging defensive kapag ipinatatawag tayo sa paaralan dahil sa napagbintangang sangkot sa bullying ang ating mga anak. At sakali namang magsumbong sa atin ang ating mga anak na sila ay nabubuli, hindi natin ito dapat ipagwalang bahala. Kailangan din na gabayan natin ng mga magulang ang ating mga anak sa pagpili ng kanilang mga kaibigan. Sabi nga sa 1 Corinthians chapter 15 verse 33, ang masasamang kasamahan ay sumisira ng magagandang ugali.
Ang masasamang kasamahan ay sumisira ng magagandang ugali. Kaya nga dapat kilala natin ang kaibigan ng ating mga anak. Maaaring mapasama sa pambubuli ang ating mga anak kapag sila ay nabarkada sa mga bully. Ang babala nga ng Proverbs chapter 22 verses 24 to 25, huwag kang makipagkaibigan sa taong magagalitin at huwag kang sasama sa taong bugnutin. Baka matutunan mo ang kanyang mga lakad at ang kaluluwa mo ay mahulog sa bitag. Kailangang huwag maging kaibigan ng ating mga anak ang mga magagalitin at mga bugnutin. Mahalagang makibahagi ang ating mga churches sa matinding pangangailangan ng mga paaralan sa guidance counselors. Maari nating himukin ang mga kaanib natin na kumuha ng kursong psychology o counseling upang makapagsilbi sila bilang mga guidance counselors. Sa mga pastor at mga Christian workers na nagtapos ng kaugnay na kurso, maaari din natin ikonsidera bilang ministry na pumasok bilang mga guidance counselors sa mga paaralan. Kailangan din natin na i-strengthen ang ating mga Sunday school at mga youth fellowship to reach out sa mga kabataan sa mga paaralan at mga komunidad. Ito ay upang makapag-provide tayo ng safe space. Safe space para matulungan ang mga nabubuli at maging ang mga bully. Dito makikita ang kahalagahan ng karagdagan training sa counseling para sa mga pastor, lalo na sa mga youth pastor, upang mas epektibong mapagsilbihan ang mga kabataan. Dapat ding maging instrumento ang mga churches sa pagpapatatag ng mga pamilya upang hindi pagsimulan ng bullying ang kanilang mga tahanan. Ayon nga kay Dr. Michael Abrigo, Senior Research Fellow ng Philippine Institute for Development Studies, every child saved from bullying is not only a moral victory but also an investment in the future of the nation. Sang-ayon dito tayo kay Dr. Abrigo.
Every child saved from bullying is not only a moral victory, but also an investment in the future of the nation. Marami pong salamat sa inyong pagsubaybay. Ako po, si Pastor Eric Cortez na nagpapaalala, hindi tayo magkakamali ng akala kung sa Diyos tayo ay nakaangkla.
Hindi magpapaagos sa hampas ng mga alon kung ang puso'y nakaangkla sa iyo. Malaya at panatag na lumaya upang ihayag ang iyong mga hangarin sa mundo. Hindi magpapaagos sa hampas ng mga alon kung ang puso'y nakaangkla sa iyo.
Angkla.